Magaling. Eto na, makinig ka. Sinungaling to sa totoong buhay. Pinsan Lol?
Ate Menrica, andito sa plaka ang 1. 1, 1, 1, 1. Sirang plaka. <laughs>
<laughs> Kasi hindi na pumupunta sa 2, di ba?
Wow, in fairness.
1, 1, 1.
1, 1, 1. Sirang plaka na siya.
Ay, galing. Natawa si Kuya Lol. Kuya Lol, kumbinsihin mo na.
Ano?
At
Ay, plaka! Susunod! Tsaka.
<laughs>
I love you, Wax.
Kuya Lol, kumbinsihin mo na.
Ate Menrica, ang hugis neto pag <laughs> ang hugis neto pag binaligtad, baba ni Alex Gonzaga.
Hugas.
<laughs>
Personalan talaga dito, eh, no?
Ate Menrica, ang tawag dito ay traffic cone.
Aha.
Pag hindi mo ko pinili, mapipikone ka dahil nandirito ang 100,000 pesos.
One lang. <laughs>
One lang.
Ha? One pala.
Salamat, Kuya Lol. Eto na. At